O, kajo, ayusin mo yung mga stocks dito, ha? Punta muna ako dun sa likod, ha? Hindi ako. Ito naman. Sushmita. Ayan. Ah, ang ganda-ganda. Thank you. Alam mo na, ha? Oh, <coughs> ingatan mo yung bata. Ayusin uh -uh. muna yung mga stocks sa likod. Ay. Ay. Uh. Magliligpit na tayo. Para may tinda na ang nanay. Sa'ng so, check-up mo, bukas na yan, ha? Yeah, I know. Bibili muna ako. Ay, pakidagdagan na. Damihan mo na kasi favorite ni Mama yan. Sige. Okay. Sir, pasalubong. Oo. Pa, pabili nga. Uh, limang pastillas, limang lengua de gato. Uh, Dagdagan mo na rin nun. Oh, Tigli na. Sige pa. Akin na. Maka ako na yung bata. Nahirapan kayo. Ayun. Salamat po, sir. Kam? Eh. Yeah. Ah. Gan -gan. Eh. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. Cute ah. Anak mo? Hmm. <laughs> Ganyan sa sinapupunan ko. Bitlak. <laughs> Guwapo ah. Guwapo din ang tatay. <laughs> oh, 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 oh. Ano ginagawa mo dito? Ay, naku ate, ang daming binili ni Sir. Robert. Robert, hurry up. Let's go. Yeah. Sir, 9.50 po, sir. Ah, uh, sige. Amin dami na po ang bata. Ang dami. Sa'yo na si uh, po. Ah... Uh, Ibasan niyo na lahat. Salamat po. Salamat. Here. na yung bata. Wala nga. Ba yung ka nga, Kajo. Ang trabaho mo. Oh.